Guys, <laughs> nandito ako ngayon guys sa bahay ng best friend ko. Ang dami niya pong mga animals na beautiful, cute. Tingnan niyo yan guys. Oh.
Mga tuta.
Ito po si Renren. Napakaganda. Matalino pa. Ito yun naman si Tutoy. Poging-pogi. Matalino din. Ah, ang saswerte ni Rose sa mga anak. Kasi dati, maliit pa po siya eh. Ngayon, tingnan niyo naman. Very smart. Very smart girl. Tapos, mukhang paborito mo talaga mga pusa, ano?
Oh.
Naalala ko nga yung pusa ano, na nanganak sa ibabaw ng tiyan mo.
Mm.
<laughs>
Lagi nanganak sa higaan ko yung mga pusa namin.
Kaya hanggang ngayon?
Opo. Umaakyat sila sa higaan ko.
Ano pakiramdam mo niyan pag may pusa?
Wala, masaya.
Friendship.
Opo.
Sa bagay, wala ka ng
Kaso nakaka-stress minsan kasi yung mga tae.
<laughs> mga tae daw.
Kailangan dakot ng dakot.
<laughs> Siya po si Rinrin, Reynalyn, pero Rin din tawag namin sa kanya.
Hmm?
Yan, tingnan mo kung gaano niya ka-favorite yung mga cat.
Cute.
Eh di yung ibang mga nauna mong alagaan yan, mas wala na.
Opo, yung iba pinagliligaw ni mama eh. Yung iba naman namatay.
<laughs> Ilan yun? 13? Yan yung post sa Facebook.
Hmm. Ang dami nila eh.
Aso. Maraming aso. Akin yung ano. <laughs> Anong nangyari ibibigay mo sa akin? Pero usog na mamaya biglang lumaki yan.
Nagkasama ka.
Wala, kinuha lang kita eh. Huwag kang magalit. Achi.
Minainom ko.
Uy, uy, uy!
Nangag
Nakalimutan to na tuloy guys i-post itong mga mingming na itong natutulog. Oh. Kasi mamaya-maya pupunta na ako dun sa school ni Chin Chin. Grade 1 na kasi siya. Ayun, dami-dami yan, no. Nakit-kit. Alam naman mga pangalan yan.
Wala pa pong pangalan, baby pa sila.
Baby pa.
Baby pa.
Manganganak pa yan. Ila ano yan, babae, lalaki?
Babae, lalaki po sila.
Ang cute. Pero mas...
Girl and boy. <laughs>
<laughs> Nagigigil ako.
Cute nga eh.
<laughs> Kaya pala eh.
Kakadilat na ng mata. Para mga 2 weeks pa lang yata to.
Ay, baby pa.
2 weeks or 3.
Ay, mataba. Yan lang, dalawa lang?
Hmm. Dalawa pa lang sila.
Mataba. Ayan, yan, mataba guys. Yung mataba.
Magkamukha sila dito. Mama, mama. Anak niya rin to eh. Nung pusang ko tatlo yung kulay, anak niya tong dalawa. Tapos si Misty, anak niya din. Hello!
Tapos yan yung cute-cute. Tapos mayroon pa dito. Ah, nagdididi. Ayan, pwede nang ihiwalay yan, oh. Mayroon pa. Mayroon pa po dito. Ito, oh. <laughs> Cute, cute. Meron pa yan, ah. Hoy!
Si Garfield.
Ayan, yan, yan. Yan, dami. Asan na yan? Asan na yan? Mayroon pa dito. Ayan.
Si Hachi.
Eee!
Si mga tuta niya.
Ay, daming tuta!
Tatlo.
Yung isa natulog.
Tapos si isa.
Dito ang aso sa kapusa. Ang cute pa naman. Lalo yun may dalawang cute na cute. Oh. Oo. <laughs> Wala si mama nila eh. Lumalis.
<laughs>
Titingnan din ang mga ano mo niyan eh, magtatanong. Kaya guys, baka naman pwede nyo kaming help po. Magaganda po yan, no? Educational assistant. <laughs> Si Renren po napakasipag mag-aral. Tapos si Totoy.
Mabait.
Sobra. Mabait po yan.
Mabait lang.
Mabait, mabait.
<laughs> Hindi masipag mag-aral, mabait lang.
<laughs> Ang gagaling po nila sa klase. Puro po mga with honors. Pag ano lang, pag-aaral lang talaga, guys.
Study first.
Study, study first before boyfriend. Hoy! Daming pusa. Sabi nan sa pagkain ito, magkano na? Kulang 1 kilo niyan.
Sa cat food nga sila eh.
Kulang ano? Sa kanilang lahat? Kulang?
Kulang. Kaya meron sila ng ano dito, stock.
<laughs> Walang pro...
May pagkain sila dyan palagi.
Yun na yung isa. Eh di wala pala ditong kadaga-daga.
Wala po.
Wala po. Yung mga ipis lagi nilang inuhuli.
Ipis.
Tuwing gabi may mga nakakalat na ipis. Kinukuha nila. Tapos may litter box na sila ngayon eh. Kaya hindi na gano'ng amoy tae. Kasi dyan na sila tumatae, sinatakpan nila.
Ganon? Marunong na sila? Oh, very good.
Pinati train namin. Hindi ka tulad nung kapag sa laundry sila tumatae. Baho ng buong bahay.
Nandun sa ilalim, oo.
Kasi kailangan buhos-buhusan maya-maya. Tapos sa tubig, gastos din.
Kasi simula lang nandito ako, nandiyan ako nakatira, may pusa na kayo eh.
Ito nananamlay nga to, kawawa.
Sarap-sarap ng tulog.
Pinainom namin ng asukal na may tubig.
Hindi.
Tapos inanuhan namin ng gatas.
Asukal ng asin. Para contrast. Konting asukal, konting asin na may tubig.
Ano nga siya eh, maputla nga eh.
Kaya pala sabi ko tulog ng tulog. Tapos dapat mayroong, ay, may sakit.
Maputla siya.
Oo.
Wow. Paano? Sumuka yung aso namin na isa. Grabing kain-kain niya.
Ay! Naapektuhan.
Nakakainis.
Kaya pala sabi ko tulungan, masama pakiramdam.
Kaya yan.
Dapat pala may ano ka, dextrose, ano yun?
Kagabi pa to siya eh. Powder?
Oo.
Oh, pwede. Bili sila mama. Yun lang din inaano namin kapag nanamlay yung mga aso namin. Dexter's powder.
Nananamlay po yung isang ano, chuchu. Chuchu!
Chuchay.
Chuchay.
Chuchay! Wawa naman si Chuchay eh. Babae yan eh. Naglalaro to.
Buntis? Buntis ito?
Busog.
Busog.
Si Aquila.
Ako, gaganda pa naman ang mga pangalan nyo.
Aquila! Aquila! Aquila ko.
Aquila, Aquila. Ito pala matapang, hindi ako dyan.
Aquila. And si Orion. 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 Malambing din to kaso nangagat lang siya kasi siguro gutom na gutom yun.
Nabigla yon. Hindi naman talaga yung mangangagat. Lalaro yung dalawa.
Kala siguro agawin yung pagkain niya.
Taba, yun lang, magaling nang kumain yun.
Meishan! Malakas kumain si Meishan. Meishan!
Tapang yan.
Meishan!
Alam niya pangalan niya eh. Hoy!
Meishan!
Sabi, tinatawag ako ni Ate Rinrin ah.
Ano? Meishan!
Alam niya pangalan niya pala. Oh, <laughs> ang galing!
Meishan! Dito ka dali! Alika, alika, alika! Takot yan sa mga ano eh.
Sa may TV.
Wala, umakyat yung mga kuting sa ano oh, kurtina.
Nakikinig din eh. Huh. Huh.
Ayun yung kamukha niya oh, si Kiray Liit.
Oo, oo.
Magnanay yan sila eh.
Ah, kaya pala eh. Alam niya na eh.
<laughs> Magnanay eh.
Hmm.
Lapit siya sa mama niya eh.
Hmm. Dami.